May delivery pala tayo dito mga partner sa Silang, malapit sa Dasmariñas. Ating po tayo dito sa bungad sa may gate para i-deliver natin ang ating pagkain. Pagpasok pa lang sa gate mga partner ay nabutan na tayo ng ticket. Entrance fee natin mga partner, gate pass sa halagang twenty pesos. Anong masasabi nyo sa ganitong pangyayari mga partner?
Ang masasabi ko po sa ganitong pangyayari.
Ang masasabi ko sa ganitong pangyayari.
Ang masasabi po namin sa ganitong pangyayari ay wala kaming masabi.
Yo, what's up mga partner? Dionela M T V po. Mga partner, sinubukan po natin bumiyahe ngayon dito sa Silang, sa Cavite. Kasi mga partner, pahirapan ang booking ngayon sa mga M M account. Kaya sinubukan natin kung papasukan tayo dito sa Silang. Habang binabaybay ko nga ang kahabaan ng Aguinaldo Highway dito sa Silang, ay pinasukan tayo ng booking mga partner. Sumtay pala ang binigay sa atin na booking. Kaya hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa mga partner. Pinuntahan ko na agad ang merchant. Pick up nga natin mga partner, diretso tayo deliver. To make the long story short mga partner, ay nakarating po tayo dito sa bungad sa may gate para i-deliver natin ang ating pagkain. Pagpasok pa lang sa gate mga partner ay nabutan na tayo ng ticket. Hindi na nga tayo nagtaka mga partner kasi sinabi na sa atin ng customer na may babayaran tayong twenty pesos. Entrance fee natin mga partner, gate pass sa halagang twenty pesos. Inabot ko sa guard at pinalitan tayo ng resibo. Pero huwag kayong mag-aalala mga partner kasi yung gate pass na to ay re-refund sa atin ng ating customer. Balik gate pass lang natin para makapasok tayo at ibabalik din ng ating customer.
Nang maiabot ko yung pagkain mga partner ay binigay na rin sa atin yung refund na twenty pesos. Paglabas ko mga partner ay inilagay ko na agad sa aking belt bag. Ganito nga pala ang view dito sa labas ng ating customer dito sa drop-off area natin mga partner. Paano yan mga partner? Na drop off na natin. Kita-kita tayo sa susunod. Hanggang sa susunod mga partner. Paalam. Bye-bye!